Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at NBA update naman tayo sa video nito. So, in-announce na nga kanina sa NBA ang MVP para sa 2023 and 2024 season. So, ang nagwagi dyan is si Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Okay. So, pangatlong MVP na to ni Nikola Jokic sa NBA. And gumawa na naman ng history ito si Nikola Jokic, mga bay, no, bilang kauna-unahang international player na nagwagi ng tatlong NBA MVP. Okay, so siya yung kauna-unahang international player na may tatlong NBA MVP award. And pang overall, pang siyam siya sa overall NBA players na nagkaroon ng tatlo or mahigit pang NBA MVP title award. So kasama niya dyan sa mga listahan si Kareem Abdul-Jabbar na may anim, Michael Jordan na may lima, Bill Russell na may lima, Wilt Chamberlain na may apat, tabla sila ni LeBron, Larry Bird tatlo, Magic Johnson and Moses Malone. So apat silang tied with three MVPs. And si Jokic din yung kauna player na nakapag uwi ng tatlong MVP sa loob ng apat na season. Okay? Since LeBron James. Okay, so after ni LeBron, wala pa nakakagawa noon and then ngayon pa lang nasundan ni Nikola Jokic. Okay, samantalang na nakuha naman ni Rudy Gobert yung Defensive Player of the Year award. So pangatlong Defensive Player of the Year na yan ni Rudy Gobert. Natalo niya dyan sa award na yan si Victor Wembanyama. Okay, so yun yung NBA update natin, guys. So, update na lang ulit tayo sa mga nagaganap na laban sa NBA playoffs. Maraming salamat sa panonood.